<laughs> Ganun lang. <laughs> Hindi ba lalapit muna? Ganun lang eh, ganun. Ganun lang, ganun. <laughs> Okay. Kailangan, kailangan makakadaan muna, kailangan makakadaan ako rito. Kailangan makakadaan ako sa gitna. Si Kuya, kailangan, kailangan makakadaan ako sa gitna. Kailangan makakadaan. Oh, kailangan makakadaan ako. Kailangan makakadaan si Kuya. Diyan ka lang, huwag kang ano. Huwag kang excited. Ganyan ha, kailangan ha, ganyan ha. Kailangan makakakaya. <laughs> Saglit lang muna yan, mamaya yan. Okay. Mechanics. Di ba alam mo yung langit, lupa, tubig? Langit, lupa, tubig. Alam mo? Oh, langit, lupa, tubig. <laughs> Langit, lupa, tubig. Okay. Sandali muna, papaliwanag ko na. Wa, wa, hindi, papaliwanag ko, papaliwanag ko. Oo. <laughs> Isa lang yung, isa lang yung, isa lang yung tuturo nyo. Ha? Isa lang yung tuturo, ha? Okay, ito yung langit. <laughs> Si Sacha ka Jordan daw, nire-request. Okay, para matapos na. Okay na, okay na. Okay. Ah, makinig na, makinig na. Wag ka muna. Ako magpapaliwanag kasi. Okay. Langit! Langit! Lupa! Tubig! Yan. Huwag nyo nga hawakan, ha? Huwag nyo nga hawakan, ha? Huwag nyo nga hawakan para wala nang ano, ha? Kaya ko sasabihin, magbabaligtaran kayo. Okay. Langit, lupa, tubig. Oh. Okay, sampul nga muna natin. Okay. Langit! Hawak sa langit! Mga lalaki muna, mga lalaki muna hawak. Huwag babae. Diyan lang kayo babae. Diyan muna kayo mga babae, ha? Lalaki muna yung gagalaw. Okay. Hanga, hawak kayo sa langit. Okay, langit. Nasa na si langit. Ayaw mo sa langit, ayaw sa, sa langit. Hawak kayo sa langit. Kailangan hawakan si langit. Huwag kayo matakot. Eh, ito <laughs> Okay, oh. Na, na. Oh, buhok yan, langit. Ay. Okay na, nakahawak na lang sa langit. Oh. Oh, hawak sa lupa. Okay, yun. Hindi mo. Lupa muna bago yung tubig. Parang Excited niyo, parang ayaw nyo. Parang ayaw yung lupa. Tubig muna. Tubig muna tayo, guys. <laughs> Oh, okay. Lupa, tubig. Tubig, hawak sa tubig. Tapat lang, tapat lang, huwag hawakan. Tapat lang. Tapat lang, okay, tapat sa tubig. Tapat sa tubig. Okay, judges. Judges, tingin kayo ha. Marami na ito, maraming ano, maraming sumali, maraming nakipag-participate. Kaya, tignan nyo kung sino yung nagkakamali ha. Pag nagkamali, out na. Ang mahilig sa tubig, out na. Kahit lupa ang tinuturo, tubig yung iniipo. O, out na rin yun. Okay! Okay! Game! Tingin tayo ha, tingin tayo ha. Kailangan pantay-pantay. Tutok saglit na muna! Huwag ka muna excited. Okay! Okay, paliliwanagan ko muna. Dito lang, walang hahawakan ka. Walang hahawakan. Hipo lang. O, turo, o, tuturo lang. Langit, lupa, tubig. Langit, tubig, lupa, tubig. Ha? Sige, good. Lilutin natin yan, ha? Okay. Okay, ano na? <laughs> Langit, lupa, tubig. Okay, dire-diretso na. Lalaki muna ang gagalaw. Langit, lupa, tubig. Oh, galing talaga. Ang galing sa tubig. Pagdating sa tubig, hawak agad. Diba? Okay. Okay. One, two, three. Tubig! Ah! Galing ah! Parang may mali agad dito sa... Parang may mali agad doon. May mali! May mali agad doon. Sino dyan? Sino mali? Out na pag mali! Okay, out na pag mali. Guys, tingnan nyo dyan ah, kasi isa lang ako, hindi ko, maka, hindi ko makikita. Kailangan ano ah, oh, oh, tama na muna ang turo, tama na muna ang turo. Okay, tama na muna. Tama na muna, isa muna. Tama na muna, isa muna. Tama na. Kuya Ivan, wag mahilig sa tubig. <laughs> Okay, isa pa. One, two, three, go. Lupa, langit, tubig. Kailangan mabilis. Kailangan mabilis. <laughs> Kailangan mabilis. Okay. Okay. One, two, three, go. Langit! Lupa! Lupa! Tubig! Tubig! Lupa! Langit! Langit! Okay, sino nagkamali? Parang gusto lagi ni Kuya Ivan sa tubig eh. <laughs> Ano, out na to, out na to. Sige.
Okay, oh. Irihan nyo, ah. Okay. Kalas na, kalas na. Closure na tayo, closure na tayo. For fun lang to ha, for fun. Okay. Okay. Oy, tingnan nyo ha, tingnan nyo. Tingnan nyo kung sino yung ano. Tama na muna. Ang hilig mo sa tubig eh. Okay. Okay. <laughs> Okay, one, two, three, go. Langit! <laughs> Ano, ito na. Ano? Sino ha? Pag may tuturo ng lupa yan ha. Langit! Tubig! Ah! Sino yan? <laughs> Langit! Lupa! Tubig! Lupa! Lupa! Langit! Ano? Ano? Ano ba? Ano? Ano? Meron ba? Okay! Langit! Lupa! Lupa! Tubig! Ah, tubig! <laughs> Sino? <laughs> Okay! Okay! Oh, larga na, larga na. Okay! Get closer na. Thank you na laban na na to. Okay. Okay. Oh, next. Okay, next naman, next naman. Okay. Get closer na. Oh. Akala nyo mga lalaki lang. Siyempre, balik rin natin. Mga babae naman yung gagalaw. Okay. Oh, alam nyo na mga babae. Langit, lupa, tubig. Oh, so babae version naman tayo, ha? Okay. Sino kayo mahilig dito sa tubig? Mga babae na to. Okay. Tingnan natin sa panahon natin. Oh! Di ba? <laughs> Okay. Okay. One, two, three, go! Langit! Lupa! Tubig! <laughs> Okay. Nasa tubig lahat. Okay. Isa pa. <laughs> Okay. One, two, three, go! Langit! Lupa! Tubig! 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 Mahilig sa tubig! <laughs> Okay na. Ilan to? One, two, three. Apat. Apat na ba to? Apat. Okay. Okay na, panalo na yung apat na yan. Para ano, tag two fifty ang mag-asawa ba? Tama? Okay. Okay na para maraming ano. Okay, okay, panalo.